So guys, mayroon tayong i-repair na isang T V Plus guys, na ang problema niya ay uh, standby lang yung kanyang ilaw dito guys. So ngayon, uh, saksak natin para malaman natin at makikita nyo kung uh, standby power yung kanyang uh, yung ating T V Plus. So ngayon, saksak natin itong ating T V Plus. Tapos saksak natin dito sa kanyang saksakan. So ayan, nakasaksak na. Tapos tingnan natin sa harapan. So ayan guys, uh, nakikita natin uh, mayroon siyang standby light, yung color red. So ngayon, uh, i-power on natin guys para malaman natin kung gumagana ba yung kanyang ating uh, power on. So ayan, na-power on na guys. So wala pa ring response yung ating T V Plus. Ayan, naka-standby pa rin. So ngayon, ang problema natin ito, so buksan natin kung tingnan natin sa loob at sukatin natin yung kanyang uh, supply. Kung mayroon ba siyang supply na five volts at mayroon ba siyang three point three at saka one point eight. So ngayon, uh, so, uh, buksan natin guys. So ngayon guys, uh, nabuksan na natin itong uh, T V Plus natin. So ngayon, uh, titingnan natin kung saan tayo magsukat ng voltahe guys. So ayan, bunutin natin yung power supply na sinupply natin. So ngayon, uh, ito na yung ating T V Plus. So saksak, uh, supplyan natin yung T V Plus guys para makita natin yung ating uh, pagsukat. So ngayon, ilawan natin yung ating uh, tester. So ito ay uh, naputol ating test prod guys. So ayan, uh, naibalik na natin yung ating test prod na naputol. So ngayon, magsukat tayo ng voltahe dito sa kanyang uh, T V Plus. Ayan, so mayroon siyang twelve volts. Ayan.
Tapos, uh, dito tayo sa kanyang uh, capacitor supply. So wala siyang five volts na supply. So dito sa ibaba, sukatan natin. So mayroon siyang five volts guys. Ayan, five point one two. So dito sa ibabaw, sa may uh, filter capacitor dito, so wala siyang five volts guys. Ayan. So ngayon, uh, dito mayroon siyang five point one two. Ayan. So five point one two sa kabila naman. So ito ay uh, parang fusible na capacitor guys. Ayan. So dito wala siyang supply na five volts. So sa ibaba two point five lang. So dapat may five volts yan. So dito sa kanyang ibabaw, sa capacitor patungo regulator, so wala siyang five volts na nag-supply sa kanyang positive sa capacitor guys. Ayan. Dito mayroon siyang five point one two na kapasito, uh, supply. Ayan. So nawawala yung ating ilaw. So ayan, so bin, uh, binaklas natin yung ating uh, board na ngayon, uh, tatanggalin natin yung kanyang capacitor guys, na S M D capacitor. Ito ay fusible guys, fuse, fusible na hindi resistor, parang capacitor guys. Ayan, so tinanggal natin yung capacitor kasi uh, gamitan natin, magja-jump tayo, mag-jumper tayo dito ng wire. Uh, dito sa kung magkuha tayo ng supply na five volts at i-jumper natin dito sa kanyang capacitor, katabi ng capacitor guys. So dito natin jajumperan. So so parang uh, binaypass na natin kasi nawawala yung kanyang supply dito sa may coil, dito sa may coil guys.
So ngayon, uh, binunot pa natin kasi parang matatagalan tayo dito. So ang hirap bunutin itong uh, S M D capacitor guys kasi <clears throat> uh, dumidikit siya sa kanyang board. So ngayon, ayan, natanggal na natin yung ating uh, S M D capacitor. So pinalit ko na lang na posisyon kasi nahirapan tayo sa pagtanggal ng S M D capacitor. So ayan, ah, natanggal na natin. So mayroon na siyang, ah, natanggal natin yung S M D capacitor. Ayan, so yun. So hinanga natin ng uh, soldering lead para uh, kumapit yung ating uh, wire na pag-jumper. So ayan. Pagkatapos nito guys, uh, jajumperan na natin para masuplayan yung ating kapasitor. <clears throat> Yung malaki na tumatayo. Yan, uh, katabi ng yung aking hinihinang. So dyan natin i-jump. So bali tayo nag-try na uh, nag-jumper tayo dito guys kasi wala siyang supply na five volts. So dito natin ilagay yung ating supply para mag-supply siya dito sa kanyang uh, kapasitor, sa positive na kapasitor. So nag-try lang tayo guys ha, kung effective ba yung ating ginagawa. Kapag hindi effective, ah, so i <clears throat> itapon lang natin tong uh, T V Plus. Ayan, so bali dalawa to, uh, supply dito at saka dito yung kanyang mga regulator dito guys. Ayan, supplyan natin to. So isa dito guys. So <clears throat> kasi na Nagsukat ako dito guys, wala siyang voltahe na five volts na lumalabas. So, ah, uh, jinumper ko lang dito guys kasi mayroon siyang five volts dito. So, nagjumper lang ako para mag-supply dito ng sa kapasitor dito sa kanyang system. At saka yung dito, dito guys, susuplayan natin ng five volts. Kasi wala siyang supply. So, bali, ang supply natin guys, dito lang sa ibaba ng kanyang uh, regulator dito guys. Ayan. So, mayroon siyang kapasitor dito. At ito ay isusupply natin dito sa kanyang five volts. So, ayan, nag-supply na. So, ngayon guys, ah, uh, itatry natin uh, subukan yung ating ginagawa. Kasi dito, standby lang yung ating makikita, red light. So, ngayon, uh, nag-try tayo ng jumper guys. Uh, sinuplayan natin ng five volts dito at saka dito guys. So, tingnan natin kung gumagana ba yung ating uh, ginawa na jumper. So, subukan natin. So, kumuha tayo ng supply guys. Ito yung supply natin na twelve volts. So, ngayon, <clears throat> subukan natin uh, i-plug in. Kapag umiilaw dito guys, tapos mag-green siya, so okay na yan guys dito. So ngayon, uh, subukan natin. Saksak natin guys ha. Saksak natin.
Ayan. So ayan, nakasaksak na. Tapos dito, dito ko isaksak. Ayan, ay. Guys. Ayan, so nag ah uh, ayan guys, so umaandar na siya guys. Mayroon na siyang yellow. So ngayon naka-standby. So i-power on natin. So subukan natin uh, dito guys, uh, lagyan natin ng uh, antenna sa kanyang. So nilagyan na natin ng antenna guys. Ayan. So naka-green na siya guys. Ayan. Mayroon na siyang green. Ayan. So mukhang effective yung ating ginagawa guys na uh, pag-jumper dito. Ayan. So ngayon uh, mukhang okay na siya guys. So subukan natin tanggalin itong kanyang uh, supply. At ayan, subukan natin tanggalin natin guys. Ayan, so ngayon uh, <clears throat> tinanggal natin guys. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung ating ginagawa guys na uh, uh, T V Plus. Ayan. So saksak natin guys. So mag-orange ganyan guys. Ayan, mamamatay. Tapos nakapula yung ating uh, indicator light. So lagyan natin ng uh, antenna. So lagyan natin ng antenna yung ating T V Plus. Ayan. So ayan guys, uh, nagi-gray na siya. So mukhang okay na siya guys. Ayan. So ngayon, effective yung ating ginagawa guys na pag-jumper dito. Ayan. So kailangan natin uh, isubok sa uh, T V guys kung gumagana ba siya sa T V, na mayroon na ba siyang lumalabas na signal dito.
So okay guys, uh, update ko lang kayo kung isusubok natin sa ibang T V. Okay. So ngayon, uh, ibabalik na natin guys sa kanyang casing. So ibabalik na natin para matesting natin kung gumagana na ba siya guys. So kasi dati ay uh, wala siya, standby power lang yung ating makikita. So tapos uh, ngayon uh, nagka-ilaw na yung kanyang uh, green guys. So ngayon binalik ko na guys sa kanyang uh, kanyang casing. So <clears throat> update ko lang kayo guys o kapag matapos na to pagbalik. So guys, uh, ito na yung ating ginagawa guys na itong T V Plus guys. Ayan. So gumagana na siya guys. Ayan. So mayroon na siyang green dito na naggi-green na at saka nagre-red. So ayan, uh, gumagana yung ating ginagawa na isang T V Plus. So ayan guys, so natapos na yung ating uh, ginawa na uh, T V Plus. So ngayon, uh, hanggat dito na lang yung aking video guys. Salamat and God bless all. Thank you and peace out. Bye bye.